Andito pala kami sa Day to Date. Malapit lang to sa bahay namin kaya pinuntahan namin. Nadaanan kasi ito ng asawa ko. Sabi niya sa akin, "Mama, punta tayo doon." Sabi niya, five dirhams lang lahat ng klase ng damit. Tapos ngayon pumunta kami ay tatlo na para sa ten dirhams. Mas bumaba na yung presyo niya. Kaya mas tuwan-tuwa ako. Siyempre, alam niyo naman, pag mas nakakamura tayo, mas natutuwa tayo, diba? Andito na pala kami sa loob at kung makikita nyo nga, magaganda na may damit, ano. Maganda na yan para sa tatlo ang ten dirhams. Marami nga kami nabili ng damit ng mga bata, pero ako wala akong nabili kasi nga walang pang sakin ba. May mga pambabae pero pang mga sexy ba, mga pampayat. Eh, alam niyo naman tayo, para na tayong ano, naglalakad na drum, <laughs> kaya walang kasya sa atin. Ganito talaga mga hinahanap namin na asawa ko, yung mga bagsak ang presyo. Kaya sa mga followers namin dito sa Dubai, ay comment naman kayo kung saan may mga ganito na mga bagsak presyo man ng mga tindahan ng damit. At susugurin natin. Tingnan nyo, ang gaganda ng damit, oh, yung mga damit ng pambata. Lapit pala itong shop sa Naif. Paglabas mo nga sa shop na to ay matatanaw mo na yung masjid sa Naif. Tapos sa likod nito ay yung scrap market naman. Tapos si Mariam nga, ayan, katalas talaga ng mata ni Mariam pagdating sa laruan. Ayan, niyaya agad yung papa niya dito. Laruan nga daw. Yan nga daw ang gusto niya, yung mga prutas-prutas na yan. Tapos sabi ko, anak, yung sirena, o yan na lang bilhin mo. Sabi ko, ayaw daw niya. Ang gusto niya yun, yung makeup daw. Yung makeup sa taas, sobra hilig talaga sa makeup ni Mariam. Kaliit-liit pa ye. Abe, daig na daig pa ako. Ayan nga, binili naman ng asawa ko. May nail cutter pa yan, yung binili ng asawa ko na yan. Tapos sabi pa sa akin ni Mariam, "Mama, ako na magka-cut ng kuko ko pagka humaba," <laughs> sabi sa akin. Naku, si Mariam talaga kako. Tapos, sa kabila pala nito ay one dirham naman lahat ng klase. Ito, mas maganda, ano, one dirham lang lahat ng klase. Marami din dyan mga damit, mga kung anik-anik, mga laruan, may mga basket na maliliit, may malaki. Kaso nga lang, medyo maraming tao sa loob. Eh, syempre man naman eh, one dirham ba naman eh. Kahit sino, diba, papasok sa loob at titingnan kung ano yung pwedeng mabili, diba? Kahit sino naman eh, pagka may libreng oras, eh, ano, madaanan mo ganyang one dirham lang, eh, talagang papasukin mo. At andito na nga kami sa loob. Ayan, ganito ang itsura niya sa loob. Yung mga laruan na halo-halo na, ayan, mamimili ka dyan. Tag one dirham. Ayan, merong mga basket na maliliit dyan. Bumili ko na isang lagayan ko ng mga sibuyas bawang ko kasi nga wala akong lagayan. Maliit lang binili ko kasi nga wala namang paglalagyan pagka malaki rin dahil masikip lebya bahay namin eh, maliit lang, studio type lang yung tinitirhan namin. At ayan nga, may mga damit din. Marami sila pajama, pero tumingin-tingin ako, yung iba wala namang garter. <laughs> Naku, paano kaya kakamay susuot? Wala namang garter. Tapos ayan, yung mga basket-basket dyan. Sa isip-isip ko, may nagustuhan ako isang pajama. <laughs> Pagtingin ko naman, ba't ka ako hindi nabibinat yung garter? <laughs> Yung sa bewang, naku, wala palang garter. <laughs> Sabi ko, iisa na nga lang nagustuhan ko, wala pang garter. Kaya ang ending yan, wala kami nabili na damit. Ano lang, laruan lang ng mga bata ang nabili namin.